Paigtingin pa ng Department of Health, katuwang ang isang grupo ang kampanya nito upang pigilan ang pagkalat ng HIV. Gayon din ang pagpapalawig ng HIV testing sa bansa. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Audrey, ayon sa Department of Health ay mas mataas ng 4 na beses ang naitalang kaso ng HIV/AIDS sa bansa simula 2012 hanggang noong nakaraang taon. Umabot na kasi sa mahigit 3,000 ang naitalang bagong kaso ng tinamaan ng HIV sa unang quarter yan ng taon at higit 80 rito ang nasawi. Kaya naman, ang Love Yourself PH katuwang ang Health Department, puspusan ang pagpapalakas ng U equals U campaign o Undetectable Equals Untransmittable campaign na nagsusulong na pigilan ang pagkalat ng HIV sa bansa. Mas paiigtingin din ang information dissemination at enhanced treatment protocols laban sa nakamamatay na sakit. Gayun din ang pagpapalawig ng HIV testing sa buong bansa. Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa sa Asia-Pacific region na may pinakamabilis na pagsipa o pagtaas ng kaso ng HIV.
Lahat po tayo ay may HIV status. So ideally po, kung kailangan niyo po magpa-test, magpa-test lang po. Kasi po kung kahit po wala po tayong risk, malay niyo po yung experience po ninyo para magpa-test, pwede niyo pong i-share sa mga kamag-anak niyo, kaibigan niyo, na posibleng kailangan ng testing at natatakot silang magpa-test.
Tinalakay din ang pagpapalakas ng Republic Act 10354 o ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Act na nilagdaan ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III noong 2012. Saklaw nito ang family planning, sexual health at maternal health na nagsusulong ng sustainable human development. Pinag-usapan din ang family planning kasabay ng pagdiriwang ng Family Planning Month ngayong buwan ng Agosto. Layo nito na itaas ang kamalayan ng publiko hinggil sa kahalagahan ng family planning. Gayun din ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga healthcare worker at organisasyon sa pagpapaigting nito.
Makakatulong sa pamilyang Pilipino tulad ng living wage. Dapat ituloy yon.
Isa sa mga ginagawa ng government is to train the healthcare providers, especially those providers that are living in the provinces, especially in the far-flung area. Dapat nga talaga priority ang mga healthcare providers sa far-flung area.
Audrey, binigyang diin din sa conference ang mahalagang ginagampanan ng media bilang katuwang ng Health Department sa pagpapakalat ng impormasyon para mailigtas at mailayo sa anumang sakit, panganib at sakuna ang ating mga kababayan. At mula rito sa Subic, Olongapo City, balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.